Pattaya. Patay ka. Okay makabiyahe, biyaheng Thailand tayo ngayon. Hapon na kami dumikit dito sa Lanchambang. Pero bago kami bumaba, nagpalit muna kami ng diaphragm ng lube oil H P S auto filter ng main engine. At pagkaayos, eh alam na. Tawag ng taxi, twenty minutes na travel and boom, welcome to Pattaya. Isang tourist spot at isa sa main attraction dito ay...
Also. Hi! No, no, no. I will bring it home. You're so beautiful, so.
Joke! <laughs> Excited? Yan talaga unang pupuntahan? Siyempre hindi, mga royal kami. Kaya naman hanap e pagkain muna. Sabay shot-shot at chill sa tugtog ng banda. At libre to ni Hepe. Oo, kasama namin ang opa naming chief engineer. Grabe, sagot niya na daw ang pagkain at beer. Ayun, panay order tuloy ni birthday boy. Pagbalik nito sa barko, sigurado hard job to kay Hepe. Sa dami ba naman niyang order na pagkain? <laughs> Pero salamat, Chief. Kamsahamnida. Siyempre, di ko papalagpasin na tikman ang famous na pansit nila. Pad Thai.
Sarap daw ito mga biyahe. Ito daw yung famous nila dito sa... Anong pagkain to? Pad Thai. Grabe, masarap mga biyahe. Ah.
At inuman na. At pagkatapos kumain at uminom, mm, alam na. Siyempre, maglalakad-lakad sa beach para matunawan. <laughs> Akala nyo ha, excited na kayo makarating kami sa street na pangmalakasan, no? Pero sa mga misis, tinatawag na super duper overthink street. <laughs> Lakad-lakad muna sa beach kasama si Opa. Grabe, sana ganito rin sa Manila Bay pag natapos na ang Dolomite Beach. At ito na nga, <laughs> ang main event ng vlog na to. Di na ako magsasalita, baka may masabi pa ako. Okay, pasok video.
Baka bawal tayo dyan, bro. Parang delikado yan, bro. Wag na tayong pumasok, bro.
Alam nyo mga misis at girlfriend, wala akong pinaglalaban dito. Pero kahit saang lugar magpunta ang seaman mo, laging may temptation yan. Nasa Brazil, nasa Thailand, at kahit mismo sa Manila. Nakay seaman lang kasi kung anong pipiliin niya na idagdag sa sinasabing golden memories. Yes, na-curious lang kami sa mga kwento ng mga old school na mga sir namin na nasama sa golden memories nila. Kaya dumaan lang kami at sinubukang sumilip. Yes, pasilip lang kasi iba na po mga seafarer ngayon. Titingin pero hindi titikim. O siya, see you sa susunod na mga biyahe.
Okay. Kapong ka. Thank you.